Mas malaki ba ang benefit sa SSS ng mga OFW members kaysa mga self-employed at voluntary members? Ano ba ang pagkakaiba ng self-employed sa voluntary member at sa mga OFW members sa SSS? Alin ba ang mas maganda at mas malaking benefits? Yan ang tanong ni Safara Suzette Everything's Vlog. Para sa kaalaman ng lahat, iba-iba ang klase ng membership meron sa SSS. Una ay ang mga employed members. Ito yung mga nagtatrabaho sa iba't ibang company na may share ang employer sa monthly contributions ng members na empleyado nila. Pangalawa ay ang voluntary members. Ito naman yung mga dating employed na nag-resign o disconnected na sa kanilang dating employer pero gustong ipagpatuloy ang paghuhulog sa SSS pero solo na silang magbabayad ng monthly contributions. Pangatlo ay ang self-employed. Ito ang mga professionals tulad ng doktor na may sariling clinic, engineers na may sariling construction business, o maliliit na mga negosyante o mga tindahan o may permanent source of monthly income na gustong mag-member sa SSS. Pang-apat ay ang mga OFW, ay ang mga overseas workers na nasa iba't ibang bansa na naguhulog din ng kanilang mga contributions sa SSS. Lahat ng yan ay pare-pareho ang benefits sa SSS at privilege na makukuha sa SSS. Nagkakaiba lang ng matatanggap depende sa laki ng monthly at total contributions ng isang member. Kung magme-member ka sa SSS ay hindi ka pwedeng basta pumili ng gusto mong klase ng membership ayon sa iyong kagustuhan. Di ka pwedeng mag-OFW kung di ka naman OFW. Di ka pwedeng mag-voluntary member kung first time mo pa lang at hindi ka pa nagkakaroon ng employer before. At hindi ka rin pwedeng maging self-employed kung wala ka namang kahit isang maliit na negosyo o proof of source of your income. Please don't forget to share this video and please follow, hit like, subscribe, and hit all notifications para lagi kang updated sa mga videos ko. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you on my next videos.